Dili mamatay nga Dios.
Kini, kini, ha, ha, kini. Brag sakit ni paminawon. Ang himaya sa
Dili mamatay nga Dios.
Sa dili mamatay. Mamatay ba ang Dios? Pero ilang, ang himaya sa dili mamatay nga Dios, ilang
Giilisan nilag mga larawan nga sama sa may kamatayon nga tao ug mga langgam ug mga mananap nga upat og tiil ug mga binuhat nga nagkamang.
Tanawa, ilang giilis na.
Dan.
Nagkita nag-ilis, batawa, oy, kay ang Dios, di na pwedeng ilisan.
Amen.
Di na pwede mo talang sanina. Ilis na nato ni kay kuan niya. Oh, di ba? Isuroy kay atong sininaan. Aw nagailang mag-ilisan.
Ang himaya sa Dios nga dili mamatay.
Ang himaya sa Dios nga dili mamatay, ilang ang giilisan.
Dili mamatay. Ilisan.
Mao na'y problema ron.
Naglaro.
Sakit ni silang pagpaminaw. Pero kung nasa kapasahan ninyo diya, pasig bingong nagtumo-tumo ta din na ilang giilisan.
Roma 1:23.
23.